Ang stress pala ng mga bata nanggagaling not in the school. Minsan nasa bahay. Majority
Um, yung mga problems, an- anxiety, stress, times na sa school din po nanggagaling.
Nagbayluanay sa ilang opinyon ang mga opisyal sa Department of Education Gensan. May kalabutan sa pagpauswag pa sa mga aktibidad ug programa alang sa mga estudyante ingon man magtutudlo aron mabatukan ang issue sa mental health. Kini human nga alang kay Joaquin Bautista, usa ka student leader sa usa ka tulunghaan sa Gensan. Ang problema sa mga learners dili lamang sa matag panimalay nagasugod, din usahay kini may kalabutan sa ilang academic performance.
Yung mga seminars po, hindi po siya enough. Exclusive po yung mga nakaka-attend ng seminars, like me. So, hindi po siya na-dis- na-disseminate sa lower levels. Siguro po, let us give more physical activities po sa ating mga estudyante. Kasi last year, sa SPED po, may case po na ang sabi po is pressure daw po sa academics.
Yung, yung mga grade nila, mga ninety, ninety-eight, sabi nila, hindi, hindi po mahalaga sa amin kung anong numero. Mas ano nila, mas ano sila, mas they, they feel okay lang yan sana kung sasabihin na superb, ah, excellent. Ayun, ah, mas ano sila, mas ma- mararamdaman nila. Ah, that's why kung teacher talagang, ah, we should understand whatever ang circumstances ng bata, tayo yung mag-a-adjust.
Pinaagi sa mga suggestion nga gipangtambag niini aron nga ma-address sa mga problema sa mental health. Usa kini sa ginatan-aw karon sa DepEd Gensan nga mas i-improve pa ang physical activity sa matag tulunghaan nga dili pod madrain ang mga estudyante. Aduna man matud pay ginahimong seminars, orientation, check-ups, feeding program ug uban pang aktibidad aron nga dili lamang puro academic. Sigon usab ni City Councilor Maria Lourdes Lulu Casabuena, bisan pa man ang Local Government Unit Gensan nagmugna og mga aktibidad alang sa mga kabataan nga makatabang sa ilang kalambuan.
Sa dami-dami ng school, hindi namin kaya talaga, di ba? Unless there is a letter from us that this particular school needs it, we will do that. Makatulong kami niyan. Then we are also inviting psychiatrists. Kaya lang, we have only limited psychiatrists in Gensan. There are only three serving entire population of Gensan. Doctor Armada, Doctor Kirapas, and Doctor Jan. So it's very hard to get their time, even if you're going to give honorarium for them, they have many, many cases. And most of these cases are mental health. Not only for adults, but even for children.
uh, regular seminars about mental health, and that is being managed by our health and nutrition program headed by no less than our nurses and our medical doctor. In a year round, may mga sports activities and some other activities. Kung ibaba natin sa school level, they are supervised by, uh, by our health and nutrition program. Of course, mandated them to duplicate our program.
Sa karon pinaagi sa maong forum, lauman na lang sa tagsa-tagsa kanila nga ma-address gayud ang mga mulo sa estudyante.
Yun lang po ang very concerned ko po na learning should not only be confined in the four corners of our room.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.